Sa murang edad, likas na para kay J C na maging matulungin sa kapwa at nais laging matuto ng iba't ibang mga kaalaman. Sa kabila ng kapansanan nito, natutunan na niya ang magsagawa ng C P R o Cardiopulmonary Resuscitation. Pero hindi niya akalain na ang kaalamang ito makakapagsagip ng buhay ng kapwa. Noong ikaapat kasi ng Disyembre, nagawa niyang masagip ang buhay ng isang sesenta y kwatro anyos na lalaking inatake sa puso.
Ang alam ko po nung una ay um, lasing or any. When I check yung pulse niya is so weak na po and I started C P U.
Noong una ay pinanghinaan ito ng loob na baka hindi niya ito magawa ng tama, pero lakas loob pa rin niya itong ginawa.
Actually, nakakuha po, ay naka, naka-apply po tayo ng three um, rounds. Kasi ngayon is bawal na po ang mouth-to-mouth because of the COVID nineteen. Kaya ang ginawa natin is yung method na one, until one hundred.
And Mister Alan Olapen.
Nakatatlo po tayo bago po dumating yung E M S natin.
Nagulat naman ang kanyang pamilya sa ipinamalas nitong kabayanihan, pero hindi raw ito ang unang beses na nakapagsagip siya ng buhay.
Engineer Princess Rico.
Bata pa po siya, ganyan na po talaga siya. Mahilig po siya mag-rescue. Actually, when I was high school, tapos elementary pa lang po siya, may nag-epilepsy na kaibigan niya, tapos siya pong nagdala sa hospital.
Proud din sa kanya ang kanyang paaralan.
We are very happy, of course, uh, especially that this is actually a compassion in action. Uh, this is one of our core values at Easter College. So we can see here that uh, the impact of how we are teaching our core values at Easter, Easter College is really working.
Ang kanyang kabayanihan binigyang pagkilala ng pamahalaang lungsod sa lingguhang flag raising ceremony. Pero sa kabila nito, nais pa rin niyang ipanawagan sa lahat na maging matulungin sa kapwa.
Nakakalungkot nga po that um, kung saan nangyari yon is a busy street where maraming tao.
Jacinto B. Galisa.
And yun nga po, uh, wala, hindi, wala pong nakapansin. Kindness should be uh, not extraordinary act, but a simple day-to-day act.
Ayon kay Rafael Valencia, nine one one on-call responder, mahalaga raw ang agarang resuscitation sa mga inatake sa puso.
Pag nag-compress ka kasi, nadidistribute sa lahat ng system mo yung circulation ng dugo. Kailangan yan habang uh, nag-collapse at nag-negative pulse, negative breathing yan, hahabulin natin yan. So kung mas maaga yung kwan, early C P R natin, mas makakabuhay tayo kaagad-agad.
Nagpasalamat naman ang pamilya ng sesenta y kwatro anyos na lalaking tinulungan ni J C at nakatakda na ito para sa bypass operation sa Philippine Heart Center sa Quezon City. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.